Hi mga kasundang! So for today's video, ako'y mag-update na naman po sa inyo.
So bago tayo magpapatuloy mga kasundang, don't forget to follow my page, tapos paki-subscribe na rin po sa ating YouTube channel at Agusan Bolo Case.
So yan na po yung dalawang maker natin mga kasundang. Nagbanat-banat na talaga sila ng trabaho mga kasundang, no? Kasi napakarami po talaga ng orders. Habang nagsasander ang ating maker ng puluhan, nakikita nyo ba ang nakikita ko? Napakadaming sungkod mga kasundang. Oh no! Pero tapos na yan mga kasundang, finish na lang po yan. Yung mga nag-order po sa amin, paantay-antay lang po ng konti sa mga order po ninyo. Yung mga nag-message po sa akin mga kasundang, yung mga new message po, hindi ko po maisa-isa pag-reply ba kasi napakarami po talaga yung mga old orders ko, yung old message ng mga customers ko, natabunan ng mga kasundang kasi napakarami po talaga ng mga message na pumapop up sa cellphone ko mga kasundang. Pasensya lang po talaga kung hindi ko po kayo maisa-isa pag-reply.
Tapos sa mga comments naman po, pasensya lang po kung hindi ko po kayo ma-replyan kasi napakarami po talaga ng mga comments na mga pumapop up sa mga videos ko mga kasundang. Hindi ko po talaga maisa-isa pag-reply lahat. Pero
Isipagan ko naman po mga kasundang na ma-replyan ko po kayo lahat-lahat mga kasundang. So balik tayo dito sa mga tinatrabaho ng ating mga maker mga kasundang yan. Napakadaming dragon style. May mga nagmamay-ari na po niyan lahat mga kasundang yan. Wow, napakaganda. Yan yung sungkod natin mga kasundang. Then yung kanang tapad niya ba, yung malapit sa kanya, yan yung Aguila style po natin. Tapos, ito yung maker natin na nagpupugi-pugi kuno siya. <laughs> So, wala siyang damit mga kasundang no kasi napakainit kung magdamit pa. Yung isa natin RT yun, kaya kailangan niya mag-jacket. <laughs> Sorry po, Father Earth. <laughs> So, yan po yung mga dragon style natin. Napakaganda. Kapag malagyan na siya ng varnish, kumikintab na po yung kahoy na kamagong wood po natin. Yan yung wings sa dragon style. O, di ba? Ganyan lang siya paglagay. Tapos, nire-rivets na din yung wings niya mga kasundang. O, tapos ito yung mga sample style natin, yung parang bulaklak ang handle, ganyan. O, di ba? Ganyan lang siya mga kasundang. Grabe kaabog mga kasundang, oh, pwede na siya masulatan. <laughs> O, di ba? Pwede na siya magsulat din ha. Grabe kaabog. So, kailangan talaga ng face <laughs> mask. <laughs> <laughs> Face mask. Kailangan nila ng face mask. Fish. <laughs> So, yan po yung isang maker natin mga kasundang. Yun ang aking papa. So, yan yung tinatrabaho niya ang handle. Ganyan siya. So, dito tayo sa kabila mga kasundang. Andito tayo sa kabila. Yan yung, ito yung ano, mga gamitan sa kabila. Ito yung bayong hardwood natin mga kasundang. Napakaganda, o, di ba? Yan yung bayong wood. Color red na color red talaga siya mga kasundang. Ay, nako, saba kaayo ang kuan. Uy, Diyos ko. Pasensya mga kasundang ha. Napakaingay ng ating, anong tawag niyan, oy, yung panggabas-gabas ba? <laughs> Oh, saba kaayo diri ang mga kasundang. Okay lang yan mga kasundang. At least naririnig nyo yung boses ko. Yan yung mga sungkod mga kasundang na napakarami. One, number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Napakaraming sungkod mga kasundang. Yan, tinatapos na yan ng papa ko ngayon. So, finish na lang po kulang yan mga kasundang. Meron po muna siyang tinatapos na handle. Sa walk-in buyers yan mga kasundang kasi para kasi matapos yung mga sa walk-in buyers na mga orders na simple style para doon na tayo mag-focus sa mga with carving na ano, na mga orders mga kasundang. Kaya yan mo muna ang inuuna ng customer natin paggawa sa mga simple style kagaya nito oh. Tapos na siya. So yan, tapos na yan. Tapos yung isa na ginagawa niya, matatapos na rin po yun. Kaya yun, doon na tayo magfo-focus sa mga with carving na orders mga kasundang. So ito po yung panabas natin mga kasundang na napakahaba, request ng ating isang customer. Nakalimutan ko yung name ng ating isang customer mga kasundang, pero yan na yung sayo sir. Tapos yan po yung snake style natin na knife po. Yan po siya. Ang kasama po niyang knife mga kasundang, yung hinawakan ko ay yung dragon style. Tapos na yung dragon style mga kasundang, hindi ko pa yun napakita sa inyo. Yan, dalawa kasi yung order niya mga kasundang. Kaya yan, tapos na yan mga kasundang, yung sinasander ng aking papa. Tapos na po yan. Para proceed na tayo doon sa sungkod para matatapos na yon. So yan yung shop po namin mga kasundang. Sa mga nagtatanong po kung saan po yung shop namin, andito lang po kami sa Mindanao area, Poblacion Trento, Agusan del Sur po. So yun lang mga kasundang. Maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat. Bye!